Eh, kung kami rin makapunta, pero kung iba,
Yun, magaling yun. Yun, yun talaga lalangoyin nila. Dahil yun eh, ano, eh, tanda pa si Isa.
pag kinahang
Bago pa lang ako dito nung ginawa yun.
ano, mabalik na.
Saka yun, balik lang ko.
Uy, bunot good. Eh.
My gosh. Pero pag swimming.
Yeah.
Yun pala. Ganun pala ang ginagawa nila pag bababa ang tao.
Galing mo, kuya.
Ate, may agwa kayo dito?
<laughs> Yun, nakuha natin yung pagpasok.
Agwa? Naku, wala.
<laughs> What's up mga kausi?
Ay, sasama daw kayo sa vlog.
Uh, panibagong araw, panibagong vlog tayo ngayon at andito uh, tayo sa bahay dahil magpapasipsip tayo ng Poso Negro dahil ito ay nung isang taon ko lang na ipasipsip, kaso mo ang problema dapat pala uh, nilulusong yun, inaalis lahat yung laman sa ilalim, yung dumi at saka yung mga, kasi minsan daw may mga basura doon sa ilalim kaya kailangan tanggalin.
Guys, shout out sa Shout out dyan sa Barangay Kagutsan. Shout out. Kagutsan Samar.
So panoorin ninyo kung paano nila gagawa ng paraan yon. Isipin ninyo, uh, lulusungin nila yung loob ng Poso Negro, puno na ng tubig yon.
Samar.
Ayan ang uh, kanilang trabaho. Kaya hindi biro yung trabaho nila. Isipin ninyo, dumi ng tao, lulusungin nila para lang kumita ng pera. Ganyan ang uh, buhay nila. O, ayan. Mga kakausi, kung gusto niyo magpasipsip ng Poso Negro, ito yung kanilang uh, kanilang opisina. Ayan, Malabanan uh, Poso Negro. At ito yung kanilang contact number. Ayan, makikita ninyo. Dahil ako ay, sinong una, sila rin yung nagserbisyo dito. Sila rin yung uh, sumipsip dito. Kaya, ayan, shout out sa inyo lahat.
Vlogger nga nila tagot.
Yung, mapapanood kayo kung uh, ng mga pamipamilya ninyo sa Bisaya man o saan, dahil tayo ay nationwide na yung ating followers.
Shout out daw, sir. Shout out, shout out. Ah, oo.
Kahit sa ibang bansa, meron tayong mga subscriber.
Ah.
Ayan.
Mapanood na natin yan mamaya. Mapanood natin yan mamaya.
<laughs> Kayo ang bida ngayon dito.
Pa, lalaot pa sila.
Kayo ang artista ngayon dito.
Ah.
<laughs> So ayan, na binubutas nila yan.
Sasama, sasama sa pag-vlog sa laot.
Uh, kailangan kasi yung tao diyan. Kasi lulusong talaga diyan. At ipakita ko sa inyo yung pruweba. Talagang yan, puro tubig na yan, anong yan. Hanggang diyan sa ibabaw na yun. Yun, sayang yung tiles. <laughs>
Tapos wala tayong sa ganun. Ayun na lang pala. No? Wala tayo nasa ibabaw.
Yan, kailangan nila sirain yan para magkasya yung tao.
Yan, malaki na yung butas, oh. Pero kailangan palakihin pa yan para magkasya yung tao na papasok dyan, oh. Paano yun? Ihigupan nyo muna bago bago pumasok yung tao.
Pasukin na yun, sir.
Hindi, di ba o, o, may tubig pa yun? Hindi nakalubog yung tao sa tubig. Wow.
Ang nanay mo, tingnan mo, patayin mo dyan.
Isipin niyo yun mga kakonsi. Akala ko sisipsipin muna nila yung tubig bago sila lumusong doon para yung tao hindi nakalubog doon sa laman ng Poso Negro. Yun pala, habang may tubig yan, lulusong yung tao doon sa loob.
Anong gagawin?
Grabe.
Sa mga lola may juice doon. Ganyan. Ano ba yan?
Yan, bali, uh, limang tao sila ditong uh, gumagawa. Uh,
Wala na bakal na rin yung tintoy.
paano?
Pare, lagari yung bakal. Pare, lagari.
Ganun na kalaki yung butas na ano nyo dyan?
Yan lang. Ganyan lang.
Ganun, ganyan lang kalaki?
Kaya, kasya kaya?
Saan?
Butas?
Ito na siya eh.
Ah. Paano ano? Saan eh si uh, panoorin yung mga kosi kung paano gagawin nilang technique diyan. Kasi parang sa tingin ko ay mahihirapan pumasok yung tao doon. Pero ewan ko kung paano gagawin nilang paraan dyan. Kaya makikita natin kung paano yung diskarte nila. Talagang uh, kanya-kanya ng talento yung mga tao talaga.
Ito ba kamay? Bunot na ito. Bunot na ito. Tama ito. Tubig. Tubig. Sako sana. Meron. Tsaka na yun. Sako tayo, sir.
Ano?
Sako.
Sako.
Oo, ganito. Sira ito sa mga ha? Balas tubig. Tumana din.
Oh. Meron ng tao sa loob.
Kung sir, maitim na natin, sir. Yan ang dumi natin.
Ayan pala. Ayan oh. Nasipsip na ng ano ng uh, tubig doon sa loob. Ayan, papunta yan doon sa truck.
Ah, sinasa. Ah, tagaktak ang pawis nila sa ano, sa init, tapos sa pagod. Siyempre, hindi biro yung trabaho nila. Oh. Yun yung isa nasa loob. Sayang hindi natin nakuna kung paano yung pagpasok na ginawa niya doon. No?
Mamaya sir, paglabas.
<laughs>
Oo pala ano.
Ay, ko, ano ko daw.
Pakain talaga si ate.
Wala pa, hindi pa kami nakakasaing. Nagtuturo nga ng bata.
Muna na lang mamaya.
Pagka tanghali ng ganito, wala na. Maaga akong dating ng nalao.
Forma.
Mga alas siyete, ganyan. Dating ng nalao.
Talaga dito sa Katagumpay, ang layo. Malayo.
Anong tatay? Narito ka pa.
Tagum sa si Katagumpay, sa Kabuyaw lang yan.
Ha?
Yan.
Saka,
Hmm, naalis nila yung mga dumi. Yan na yung mga naalis na ano, yung mga pamporma.
Wala na po. Putik na po. Yan na ano.
Tapos yan, oh. Yan, wala na. Wala na kayo makita ang ano dyan dahil putik na yung nalabas dyan. Yan na yung dumi ng tao. Ito pa isa, yung isang kasama nila.
Talaga yan. Sir, ito na laman, oh.
Okay, okay. Yan, oh. Yung, makita nyo yung kamay, oh. May tao na sa loob yan, oh. <laughs>
Yan, may tayo na sa loob yung tama ang tao. Ang tao.
Uray naman. Ha? Namatay man. Namatay, namatay.
Ya, mati kawan niya.
Balik, balik. Ayaw na ito. Ano?
Ayan, si boss pala yung lumusong doon, oh. Isipin mo magkasayin doon.
Ako sa'yo. Magaling yun yun. May sarili ka.
Yun, yun nga kasi iniisip ko.
May sarili ka. Hindi naman kailangan dito.
Kaya mo, pag-iipunan ko.
Meron makapunta, pero kung iba,
Yun, magaling yun. Yun, yun talaga lalangoyin nila. Dahil yun eh, ano, tanda pa si Isa.
Pag kinahang-ahang ano, balik na.
Bago pa lang ako dito nung ginawa yun. Saka yun, lang ko.
Uy, dunot good. Eh.
<laughs> My gosh. Sarap mag-swimming.
No.
Yun pala. Ganun pala ang ginagawa nila pagbababa ng tao.
Bilhin mo, kuya.
Ate, may agwa kayo dito?
<laughs> Yun, nakuha natin yung pagpasok.
Agwa? Naku, wala.
<laughs>
Ah, sabi mo nga ba?
Masuga ko kalawang eh.
Ay! Ay, ano, tawag dito?
Wala ko nga ate.
Hindi, ano mang meron sa atin?
Wala.
Ano yan?
Alcohol laang. Nasugatan daw siya. Ay, may kalawang daw yung nakaano sa kanya.
Wow, ang tubig na palabanhod.
Alcohol laang.
Ano, alcohol? Tayo natin.
Nene, tingnan mo daw yung alcohol dyan ni ano?
Gapas. Oo, oh, nalo ng kaling.
Ni Sean, wala ka ba sa bag? Wala ka sa bag mo?
Pre, punta kita mo.
Sabong mabango lang.
Putiking ng kabayo.
Pag-iipunan ko yan.
Yun. Yan na, oh, kulay itim na yung nalabas na putik dyan sa hose.
Kita ba?
Hmm.
Hindi mo, alas dose na. Kailangan ko sala sa laing.
Ay, oo nga. Anong oras na?
Ni kalahati na, boss.
Meron na.
Hmm.
Hindi na, sa tapat nung nag-ano sila. Tagal noon.
Ah, magkakaiba ba?
Diba? Hindi, sila din yun.
Ah.
Sila din yun. Hindi ni sa mga kweto nyo.
Oo nga.
Sila yun. Ang tagal noon. Sa itasan.
Silip?
Sa harapan.
Nalin?
Sir, silipin niyo.
Ha?
Silipin niyo daw.
Ha?
Silipin niyo daw.
Ah, silipin. Tatay, silipin daw.
Yan, aahon na yung ano. Aahon na yung tao. Yung uh, sumisid.
Sumod.
Yun, no?
Ano, dandahan lang.
<laughs> Ay, natatawa na.
Aray ko. Ayaw ka mabusog.
Pa
Alalay ka lang.
Palitan diyan.
Paghihinga para magkasya.
Para talagang uod.
<laughs> Ngayon.
Eh, rasa, rasa lahat na.
Ngayon.
Mabubuo ah.
Yeah.
Oh my God.
Sir, meron sir, may natira siya. Sandangkan na lang, tubig na lang.
Tubig na yan. Eh, okay na, may tiwala ako sa inyo. <laughs>
Pag napuno agad, babapaligin na lang kayo.
Mm-hmm.
Tagal na yan.
Another eleven?
Matagal na yan na panahon.
Matagal na sa Harinawa. Sa laki niyan, ino. Sa laki ng Poso Negro yan, isa.
Lawak pala dito eh.
Duga, mal, duga maligo.
Hanggang dyan eh.
Hindi, ano naman, hindi. Hanggang dyan lang.
Dito doon sa may pader ito.
Hanggang dyan lang yun.
Sa may pader. Kung ganito, ano ka pa yun?
Eh, wala naman na yata nga apaw na banyo.
Wala nang flash.
Sabon ko
Wala na, tinanggal namin ang flash.
Ano yung ano dito, yung paligo sa labas?
Yan, mababa, mababasa.
Oo, oo, ibang outlet. Talaga C R at ano lang yan. C R na C R lang. Yung tawag doon. Bawl lang sa bawal.
Maligo muna.